Boodle fight.
Oh my God!
Oh, isang sarap ng kanilang kainan. Talagang
Boodle fight.
ihingi lang ako ng isang ulot. Ako sa amin nakakain.
Uy, uy, sana all. Oh no!
May, may baon akong plastic. <laughs> Kukuha lang ako ng sabaw din at din ako kakain. Boss! Nasaan ka na, boss? Kakain na! Shoutout muna dito sa magiting na Bal Balbarado. Ayan. Ganitong kasaya ang buhay ng mga kuano, mga pintor, oh. Boodle fight. Nasaan kaya si Uncle?
Wala si Uncle.
Uncle, kain na tayo, Uncle!
Nasa Laguna si Uncle.
Zero zero sila ngayon, Uncle, sa trabaho. Talagang wala pang alas dose. Alas dose singko sila nag-break time. Ayan na. Ah, ayan na. Ito ang kanilang boss. Mm.
Mo, paparili mo. Pwede.
Oh, nakain na sila.
Hindi ako kain.
Sasama ko rin na rin sa aking vlog. Parang marami-rami akong
Wala si ano?
Oh, makyat eh.
Kumayan daw.
Oh, tara. Paray, dini.
Yan sila?
Oh, dini na.
kumain daw, kumain daw si Foreman.
Ah, yung isa ba? Yung isa? Yung isa?
Hindi, pag tira na lang si tropa yung aking tropa.
Oh, tama.
Ah.
Ah!
Sige, sige, kain kayo.
Ba't di ka nagbubukod, boss?
Palusong.
Di natin kakain.
Palusong na ako, palusong. Buboy, ba't ka nga bubukod? Di ari ang pag... Ah,
Ah, yun.
ah ikaw, ikaw ang boss eh.
Talaga ni boss.
Ay, kakain daw.
Oh!
Ah, ar, ari ang pinakagwapo dito. Oh, talaga namang...
Unsa naman eh?
Bilisan mo, boss.
Unsa?
Maganda man tulog ko. Ay, ay, nag na kaya.
Oh, ayan.
Ang galing talaga ni boss.
Mga kulungo.
Oh, kakain, kakain. Ah. Yeah. Invitation, invitation. Oh, yeah.
Pare ka na, ikaw buka.
Hindi, sa amin ako.
Ah!
Oh, yeah. Oh my God! Mm.
Doon!
Ta mm.
Doon! Lagi yan, din eh.
Oh. Kain na ikaw.
Ah. Hmm.
Oh, isang sarap ng kanilang kainan. Talagang
Boodle fight.
ihingi lang ako ng isang ulot. Ako sa amin nakakain.
Uy, uy, sana all.
Mm.
Takpan to.
Yan. May, may baon akong plastic.
Unsa naman eh?
<laughs> Kukuha lang ako ng sabaw din at din na ako kakain.
Unsa?